Ano na? Uh, loaded tayo mga igan. Loaded. O? No? Oh. Uh, ah, dose ka bugos na ano. Nahuli namin malalaking isda, you know, tuna. Ito, ito mas malaki. Ay ko pag ha, kay bayan. Okay, sige, Uno, dos, tres. Uno, dos. Oh. Ay, Dios. <laughs>

Oh, ala yana. Oke. Yana mga igan. Gaud Tutot iko thank you Lord. Thank you Lord sa maraming blessing oh. So lucky. Lucky. Eh. Ma abanti na kita.